Okay guys, kamusta kayo? Kamusta, kamusta? Let's go at ibenta natin yung okra na na-harvest nila mama at papa dun sa kanilang tanim na okra. Andyan si Mount Masaraga at si Mount Mayon Volcano. So, yan. Tayo ay malapit na. Actually, ito ay lupa ng kuya ko, ang anak niya. So, yan. Tanim sila papa ng okra, ng mais at ng kalabasa dito. So, salamat sa Lord dahil kahit sa sobrang init ay meron pa rin na-harvest. Ang ginawa ko lang ay pinost ko sa Facebook para tayo ay makahanap ng buyer na kahit papaano ay hindi naman lugi sa presyo. Medyo malaki ang gastos sa pagpapatanim. So, labor, at mga fertilizer, at madami pang gastusin. Pero yun na nga, salamat, nag-harvest na sila. So, praying na makabawi syempre sa mga nagastos nila sa pagpapatanim. Ayan, tayo nasa gate na. So, let's go. Andyan yung mga tanim na saging ng kuya ko. Dami siyang tanim na saging. So, maluwag yung lupa. Kaya nakapagtanim pa sila mama at sila papa ng okra, mais at kalabasa kagaya ng sinabi ko kanina. So, let's go. Andito na tayo guys. And let us check yung tanim na okra nila.
Ito na yung mga okra ngayon. Yung dati nating binubungkal ang lupa, tinatanggal yung mga damo. So nag-harvest na tayo. Mamaya ibibenta natin yung na-harvest nila mama. So actually ito ay tanim nila mama. So tinutulong-tulungan lang natin kung tayo makakatulong. Ayan, so pangatlo na yata na harvest ngayon. Dadalhin ko mamaya yung kanilang na-harvest sa palengke. Malaman natin kung magkano ang bilihan o magkano mabibenta. Okay, so yung mga mais, malalaki na rin. Deliver na natin to. Let's go. I-deliver na natin tong okra. Ayan, so ang gaganda niya. Ang babata pa. Oo.
Sige, tayo na. Punta na tayo sa palengke para ma-deliver na natin yung okra. Ibenta na natin doon sa ating kausap na buyer. Okay.
Medyo masikip yung daanan, pero okay naman siya. Kasya naman. May nagmamaritisan pa sa daanan, no? <laughs> May marites pa sila. Ayan, so tayo ay nakalabas na sa highway. Papunta na tayo sa bayan, sa palengke.
Nandito na tayo sa palengke. Hanapin na natin yung ating kausap, customer. Ayun.
Kadakkel. Ay, wow.
Bagong guro pa.
Ay.
Ay, alanganin nga ni pangguro talang ingit. Grabe.
Ano ka diya sa dire mo?
Kapa pa. Para ko piga kasaba pa ning pa. Mahanap pa ni Maria presyo. Sa paulog kan piga tanim.
Ulo.
Oo. Bagong guro. Ay, pa natin ang pitong linya, di pa naguruan. Higda mo kaya. Para yan. 12.8 na lang. Sige. Kuan yun, di ba? Lagpas 12. Lagpas 12.